Ano pala eh. Yan. May uod? Meron? Ha? Ito po ay lumanay. Ang lumanay, mga people, makikita mo lang sa tabi-tabi ng ilog. Yan. Kaya wala kaming dalang itak ngayon. Yeah, diskarte, diskarte talaga. Kailangan marunong kang dumiskarte. Paano mo makuha yan. So, ito yung gamot sa mga nakulam na barang. Inumin nyo lang, ilaga lang. Laga lang yan. Pagka nailaga na. Yan. Muna yan.
Lagay muna natin.
Ilaga mo lang ang lumanay na yan. Hindi rin basta-basta po. Baka mamaya eh, nanguha ka, hindi mo alam na yun na pala yun. No, sa tabing ilog lang po yan. Hindi basta-bastang ilog lang din po ang makukuhanan natin. No, ayan siya. Ito may maliit pa rito. Kinukuhaan na rin namin ito eh. Ito. Zoom natin yan. Yan po. Maliliit. Maliit pa. Doon meron din isa. Yan din po ang gamot sa kulam, barang. Ilaga mo lang. Kung ikaw ay nakulam, ilaga mo lang, inumin mo. Parang tsaa lang po ang lasa niyan. Medyo may konting mapakla. Tapos yung mga ugat nito sa barang. Yan po. Pinaka the best. Okay, so nandito kami ngayon sa kailugan, kabundukan naman. Ngalap din kami ng mga herbal na pwede nating maitutulong sa kapwa. Okay, okay na people. Bye muna sa ngayon ha. Kasi tatawid na kami ng ilog. At sana nga kung pwede pa akong maligo rito ngayon. Okay.